Good morning, mga kapinta! <laughs> What's up? Ito nga, pakikita ko sa inyo mga kapinta. Dumating na yung skim coat namin na gray. Kasi ang gusto ng boss namin, eh, cement finish. Ayan, pakita ko sa inyo mga kapinta. Yan. Yan ang cement finish mga kapinta. Yan. Ganyan. Yan. Nakikita ko sa inyo paano ginagawa yan mga kapinta. Yan. Dito. Yan. Dito pala dapat. Babatak mo lang siya ng nakapaayon-ayon. Mga kapinta, makikita nyo yung tama niya. Ayos ba mga kapinta, mamaya eh, follow up ko sa inyo yan ha. Update ko sa inyo yung pag-cement finish natin. Bye-bye!